Ang mapaglarong mga dolphins. Alam niyo ba na ang lumba-lumba ang Tagalog ng dolphins? Parang sayaw lang ano? Samahan niyo ako at alamin natin ang mundo ng mga dolphins. Pero bago natin simulan, paki-like at follow naman ng Hayop Sa Galing F B page at paki-subscribe na rin sa YouTube para sa marami pang Hayop Sa Galing na videos. Salamat! Ang mga lumba-lumba ay isa sa mga pinakamatalinong nilalang sa karagatan. Mayroon silang kakayahan sa pagsasagawa ng mga komplikadong pagkilos, pagsasaayos ng mga gawain at kakayanang matutunang gumamit ng kagamitan. Alam niyo ba, ang ratio ng kanilang utak sa kanilang katawan ay pangalawa lamang sa tao na nagpapahiwatig ng mataas na kakayahan sa kaisipan. Talino nila, di ba? Hindi lang yan. Kakaiba ang kanilang husay sa pagsayaw at pagpapakita ng mga tricks. Mahilig silang magpakitang gilas at magpakasaya sa mga gawain tulad ng pagtalon sa mga alon, paglipad mula sa tubig, pag-surf at paglalaro sa mga bagay. Karaniwang ngang mas matagal ang buhay ng mga dolphins kumpara sa iba pang mga hayop sa karagatan. Depende sa uri, ang kanilang buhay ay maaaring umabot mula twenty hanggang sixty na taon o higit pa dahil nga lang sa mga bagay tulad ng polusyon at pakikialam ng tao ay maaaring makaapekto sa haba ng kanilang buhay. Echolocation, isang biological na sonar system na ginagamit ng mga dolphins upang mag-navigate at maghanap ng kanilang mga pagkain sa kapaligiran. Sila ay naglalabas ng tunog na tumatalbog sa mga bagay at bumabalik bilang mga echo. Ito'y nagbibigay sa kanila ng kakayahan na lumikha ng mga mental na mapa sa kanilang paligid. At alam nyo ba, may mga pagkakataon na kilala na ang mga dolphin sa pagtulong sa mga tao sa iba't ibang paraan. Bagamat ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga tao ay kadalasang dahil sa kanilang kuryosidad at natural na ugali. May mga iniulat na ng mga kaso ng mga dolphins na tumutulong sa pag-rescue sa mga tao sa panganib at pagtulong sa pangingisda. Marami tayong matututunan sa mga lumba-lumba. Katulad nila, sikapin din nating maging masiyahin at matulungin. Hayop sa galing!